Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, click the button bell, select all para lagi kang updated sa bago kong ipopost. Ang dami kong pasalubong dahil. <laughs> So, for today's video dahil, naisipan kong i-share sa inyo to. Kasi nabasa ko yung comment ni Day ng isa nating subscriber, masugid na subscriber Day. Wow, meron na silang mga nakalagay dito, oh, kasi bukas day off na. Ngayon pa lang, nilalagyan na nila ng ano, ng mga ganyan, Day. Yung mga Pinay, mga kapwa natin DH dito. Bukas dito sila. So, naglalagay na sila ng mga karton-karton para ma-occupied yung pwesto na to. Ganun pala ginagawa nila. So, dahil nga sa comment ni Day, Jubilant Pimentel, masugid ko tong subscriber, lagi to nakasubaybay sa mga upload ko everyday. Hindi na siya nagsasawa. <laughs> Ah, diba? <laughs> Kahit halos paulit-ulit na lang yung aking kinikwento. So, sabi niya sa akin, last previous vlog ko about doon sa ano nga ba pinagkaiba ng Middle East dito sa Hong Kong. So, sabi niya, nag-work kasi siya sa Middle East. Sabi niya, nagdadalawang isip tuloy siya na mag-try dito. So, sabi ko, huwag ka matakot, Day, kasi hindi nga pare-pareha ang kapalaran natin. Kahit saan man tayong abroad, mag-abroad, iba-iba talaga ang kapalaran natin. So, subok lang ng subok. Yan ang isa kong naging aral sa sarili ko. Alam mo ba, nega din ako. Alam niyo yon? Isa din akong nega. Na ako yung unang nagda-down sa sarili ko, kumbaga. Kaya nung nakarating ako dito, nakapag-abroad ako dito sa Hong Kong, parang yun yung na-realize ko na pag ini-imagine mo lang kasi, lagi kang takot. So sabi ko, pag hindi mo nga pala sinubukan, hindi mo malalaman, kaya mo rin pala. O diba? O diba? Yun ang aral talaga sa akin. So, yun nga, may isa din akong subscriber na sabi niya na, Day, in case ba na, kasi pa-flight na lang siya, flight na lang yung inaantay niya, okay na lahat. So, ang tanong niya, Day, kung pwede bang mag-back out siya. Kasi marami nga siyang nababasa na nati-terminate dito sa Hong Kong na mga baguhan. So, for me, ano, kung ako sa kanya, smooth yung process ng paglalakad niya sa pag-a-apply dito. So, flight na lang ang inaantay niya. Why not na hindi mo na lang ituloy? Dahil gumastos ka na lang din man. Nagsayang ka na ng pera, ng oras mo, ng effort mo. Subukan mo na, Day. Huwag ka matakot kasi yung iba na terminate. So, ang tips ko sa'yo, do your best. So, I-share ko na lang yung experience ko para mabigyan ko kayo ng idea, example, as first timer ako dahil kung paano ako itrato ng mga employer ko dito sa Hong Kong. So since sila pa lang yung first employer ko. Sila pa lang yung first employer ko dito. So pangalawang kontrata ko na ngayon. Ang masasabi ko lang is sa una talaga, Day, ay hindi madali. Yan ang sinasabi ko. Once na sumuko ka kaagad, hindi mo masasabing nagtagumpay ka. So, for now, na second contract na ako, ang feeling ko, ang pakiramdam ko sa kanila, I'm comfortable with them na, with working them. O, diba? Ang English ko. <laughs> Masasabi ko, umpisahan na lang natin kung paano nga ba nila ako tinatrato dito as katulong nila. Umpisahan natin sa, anim kasi sila, Day, anim. So, una natin sa matatanda. Sa matatanda, Day, wala akong problema. Kay Popo, ay napakaswerte ko. Mabait yung Popo ko. Never pa kami, hindi nga halos nagsasalita yun eh. At yun ang pinaka-favorite ko sa lahat, sa buo, sa kanila lahat. O, diba? <laughs> Kasi bakit? Nag-aabot sa akin ng kahit paano. O, diba? Lalo na pag pinapalo ako ng apo niya, nararamdaman ko na mag-aabot siguro. <laughs> Kaya okay lang sa akin na pinapalo ako ng apo niya. Then, wala as in, mahilig siya, Day, mahilig siya pag, bihira lang kasi siya napunta sa bahay. Kasi nga, nag-work pa siya. Yung matandang lalaki yung lagi kong kasama. So, pag napunta siya sa bahay, Day, lagi siyang may dalang tinapay, fresh milk, biscuits, pasalubong niya sa akin. So, malaking bagay na yun sa akin kasi yung mga amo ko nga, hindi ganun. Yung mag-asawa kong amo, hindi ganun. Once in a blue moon lang <laughs> yung nagbibigay yung mga amo ko. So, natutuwa ako pag si Popo napunta. Parang apo niya, tuwang-tuwa pag si Popo ang napunta. Then, about naman dun sa matanda na lalaki, yung lolo. Ayun, nung una nga is may hindi magandang nangyari. Pero, for now, okay naman kami. So, mabait din naman yun. Kasi yun lagi din nakakasama ko talaga sa bahay. Then, about naman dun sa mag-asawa na amo ko, unahin na natin si among lalaki. Si among lalaki, wala ako problema kasi hindi rin halos nagsasalita. Siguro sa English. Lagi loading kami. Pag kami nag-usap, loading kami. <laughs> Hindi kami agad nagkakaintindihan. So, wala ako problema sa amo kong lalaki.
Si among babae naman, kung napanood nyo yung vlog ko about dun sa rules and regulations sa bahay, masasabi mo talaga na may pagka-stricto yung amo ko. Medyo may pagkamaldita nga siya kung tutuusin. Pero paano ko siya napaamo? Hindi naman napaamo, kumbaga nakapalagayan ng loob. Diba? Kasi ako since nung start ko day as first timer, lagi ako kabado, lagi ako natataranta, lagi ko iniisip na baka ma-terminate ako. So bili muna ako day ng mag-market muna ako, continue natin mamaya. So, ayan, tapos na tayo mag-market day. Pupunta pa tayo ng welcome. So, paano ko nga ba napalagayan ng loob si amo kong babae? Kasi yun talaga yung pinaka medyo may pagka-stricta. Ang lagi ko lang iniiwasan kay amo kasi siya yung ano eh, kumbaga lagi ko nakakausap kasi siya medyo magaling siya sa English. So, yung English ko is Carabao. Nagiging, siya ang nag-analyze, kumbaga, sinetence, kinokorek niya yung sentence. Ano ba yan? Walang ano. Bakit ganyan? <laughs> Magbablog ako, tapos walang elevator. O, di ba? Karga ko na yung ano. So, paano ko nga ba siya? Tingnan mo, day, walang elevator, day. Napalagayan ng loob, paulit-ulit, day, paulit-ulit. Ang lagi ko lang iniiwasan kay amo, magkaroon kami ng pagtatalo. So, alam niyo naman, hindi ako perfect na helper. Then, may mga pagkakamali tayo. Pag once na sinisita niya ako, kinokorek niya ako. So, ang sinasagot ko lang, okay ma'am, sorry ma'am. Gano'n lang ang sinasagot ko. So, kung kahit may katwiran ako, hindi na ako nagkakatwiran. Hindi na ako nagsasalita. Basta, sinabi ko lang, okay ma'am, sorry ma'am. Ganyan lang. So, kasi, ang iniisip ko, pag nangangatwiran pa ako, mangangatwiran pa ako, alam nyo naman yung English ko. <laughs> Loading pa, baka hindi kami lalo magkaintindihan. So, ganun ang ginagawa ko. So, since from the start, awa ni Lord, hindi pa kami nagkaroon ng pagtatalo. Kumbaga, never pa siya nagalit sa akin na as in nagalit. Sa mga sinisita, tinatama niya yung ginagawa ko. Ayaw niya ng ganito, ayaw niya ng ganyan. Wala, wala. Kasi yun nga, paano siya magalit sa akin eh?
Okay, ma'am. Sorry, ma'am. Ganun lang ako. So, yun, isa yun sa naging way siguro na hindi kami magkaroon ng argue. So, hindi kami nagkaroon ng pagtatalo, pag-aaway. So, ngayon, awa naman ni Lord, till now, feel ko naman is okay kami. Then, about naman doon sa mga bata, alam niyo naman, nakikwento ko naman, yung medyo doon lang ako na-challenge sa panganay. Yung maliit is okay ako kasi from the start ako yung nag-aalaga, so mas malapit sa akin yung loob. So focus na lang tayo doon sa mga good things na nangyayari sa atin dito para tumagal tayo magtrabaho dito sa Hong Kong o kahit saang bansa man. Then, about naman sa food, sa una is masasabi ko talaga na ang laki din ng pag-a-adjust nila sa akin kasi hindi nila alam, maliit akong tao pero malaki ang kain ko. <laughs> Malaki ako kumain. So, nung una, akala ko tinitipid ako. So, usually pala is ganun lang talaga sila kumain. Paliitan ang kain nila. Eh ako, di ba, paramihan, palakihan ang kain. So, nung unti-unti na kilala na rin nila ako na ganun ako, malaki kumain. So ngayon, tulad nga today, wala sila amo, nagpumunta ng picnic ng anak niya, sila mag-asawa. So yung matanda lang nandun, pinakain yung tira sa akin nila kagabi na spaghetti, then konti lang. So alam nila na hindi kakasya sa akin. Then sinabi na lang ng lola, siguro for sure, sinabihan naman yun ni amo na kung hindi ako mabusog or not enough daw sa akin, ay pwede ako magluto ng rice at itlog. So, na happy na ako doon dahil na ganun yung ano nila sa akin. Kaysa noon na ito lang breakfast mo, yung noodles na walang sahog, na walang lasa. So, paano ko kakainin? Yung hate na hate ko pa na noodles. So, yan ang masasabi ko sa inyo. So, kung hindi nyo itry, puro lang takot yung mananaig sa isip natin, hindi natin malalaman na kaya din pala natin. So, sa'yo, Day Jubilin Pimentel, o diba? Shout out sa'yo, Day. Thank you for the support. Go, go, go! Subok lang ng subok, Day. Ha? Huwag mawala ng pag-asa. So, paano mo nga malalaman na kaya mo kung hindi mo susubukan mag-apply dito? So, tara na guys! Apply na dito sa Hong Kong. O, diba? Endorser. <laughs> So, ayan lamang for today's video, Day. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget like and subscribe and share mo na rin sa mga kamarites mo. O, diba? <laughs> See you next vlog, Day! Punta na ako ng welcome. Bibili ako ng bigas. See you next vlog. Bye-bye!